Ikalawang Tesalonika sa Magandang Balita Biblia, Kapitulo 3, talatang 6, 7, 8, 9, 10, 11. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ang ginagawa po ng iba't ibang mga tagapagturo, ang binabasa lang po nila yung 6, pagkatapos tatalon po sila ng 10, 11. Upang turuan nila ang kanilang mga miyembro na huwag maging tamad. Ang tanong po, bakit hindi po nila itinuturo yung 7, 8, 9? Kasi po yung tagapagturo ninyo, mga walang karapatan magtrabaho. Kaya ang mga talatang ito, 7, 8, 9, hindi po nila ituturo sa inyo. Kung ituturo po nila ito sa inyo, malalaman nyo na sila pala ay dapat magtrabaho para maging halimbawa sa inyo. Subalit itinatago po nila ang mga talatang ito, 7, 8, 9. Kaya pakibasa lang po ninyo sa inyong mga Biblia, Ikalawang Tesalonika Kapitulo 3, talatang 7, 8, 9.